Pagsuporta ng mga anak sa mga magulang na senior citizen o may iniindang sakit, isinulong ni Senator Lito Lapid. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Curious lang ako, kung ang mga magulang ay mayroong obligasyon sa kanilang mga anak, ganoon din ba dapat ang mga anak sa kanilang mga magulang, lalo na sa hindi na kaya magtrabaho para sa mga sarili nila dahil sa katandaan? Mayroon na bang tumutok sa usapin na ito?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Ayon sa patuloy na pagsisiyasat ng aming research team, taong 2021 nang magsulong si Senator Lito Lapid ng panukalang batas na nakasentro sa pagprotekta sa kapakanan ng mga magulang na senior citizens, lalo na sa mga walang kakayahang buhayin ng kanilang mga sarili, at yan ay ang SB 2061 o ang Criminalizing Deprivation of Support to Parents Act. Nakasaad sa panukala na ang mga anak na mayroong kakayanang magbigay ng suporta sa kanilang mga magulang na senior citizens o di naman kaya ay mayroong iniindang sakit o kapansanan ay dapat ding tustusan sa abot ng kanilang makakaya ang mga pangunahing pangangailangan ng kanilang mga magulang sa araw-araw, katulad ng mga damit, pagkain at mga pangangailangang medikal. Ang mga magulang na pagkakaitan ng tulong ng kanilang mga anak na mayroong kakayanang magbigay ng suporta ay maaaring magsampa ng reklamo o humingi ng assistance sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, at sino mang lalabag sa kautusan ng panukala ay maaaring mapatawan ng aresto menor o aresto mayor o di naman kaya ay magbayad ng multa na hindi lalagpas ng 500,000 pesos. Ang panukalang batas na ito ay binibigyang diin ang duty ng mga anak sa kanilang mga magulang na may edad at nagpapaalala na ang kapakanan ng mga magulang ay dapat ding bigyang halaga katulad ng kung paano ginagawang prioridad ang kapakanan ng mga anak. At iyan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.